Hello, good morning guys. Kwento ko lang guys ha, nung bata kami. Kasi maaga nawala yung papa namin, no. Tapos, maliliit pa kami. Yung, yung mama ko yung talagang nagtaguyod sa amin. Tapos, minsan nauubusan na kami ng bigas, pero may nag-supply sa amin ng bigas, yung pinsan ng mama ko na may-ari ng lupa. Monthly ata kami inanuhan ng bigas. So, nung naubusan kami, eh, nahiya din yung mama ko mag-request. Ang ginawa namin, kasi wala na kaming, wala na kaming ulam, wala na kaming bigas. Ang ginawa, maraming saging. Tapos kahit tuyo, wala. So, kahit bulad, wala. Ang ginawa ng mama ko, kumuha siya ng uh, may saging, pinas, pinasaing niya yung mga kapatid ko ng saging. Tapos, yung ulam namin is saging din, puso ng saging. Terno-terno yung pagkain namin noon. Pero ayun, survive pa rin naman kami. Tapos nung may deliver na na bigas, ayun, tsaka ulam. Tapos yung isda, isda yun eh, isda tsaka karne yung inano sa amin. Tapos hatiin yun ng mama ko, lagyan niya ng Mickey, sabawan niya yung Mickey. Tapos gigisa niya yun dun sa, sa karne. Ayun, marami na kami makakain, pati pa kapitbahay. Kapi, kasi yung kapitbahay, pag narinig na mayroong ganun, pumupunta talaga. Siyempre, usap-usap sila, usap-usap sila. Hanggang matanghali na. Doon na siya kakain. Napalibre na yung kain niya. Kasi ganun kami sa probinsya. Kung merong taong papunta sa amin, maabutan ng tanghali or gabi. So, sa gabi pang, ano yun, yung hapunan na. Mari, wag ka munang ano, kain muna tayo. Hindi na, Mari. Doon na lang sa bahay. Hindi, kain na kasi nakahain na. <laughs> Ganun, ganun na. Sige na nga, pinilit mo ako eh. O, di ba, ganun ang style na. Hindi na, Mari, doon na sa bahay.
Pero gutom yon. Kasi pag busog yung isang tao, hindi talaga yung kakain kahit anong gawin mo. Pero once na niyaya mo pa ayaw-ayaw, pero gusto, nahiya lang, kakain din yun kasi gutom na. Ganun lang yun. Pero walang, walang anuhan dati, yung walang bulihan. Ngayon kasi maraming bully. Pangit lang yung damit mo, binubuli ka na. Kaya yun. Lalo na sa school. Tigas. Okay guys, thank you for watching guys. Ito yung ating pusit.